Sinagot po ng Malacanang ang pahayag ng isang grupo ng mga negosyante tungkol sa umano'y mabagal na usad ng mga reklamo laban sa mga dawit sa flood control scandal. Ayon sa palasyo, huwag mainip dahil dapat ay naaayon sa batas ang bawat hakbang. At live po mula sa Kuala Lumpur sa Malaysia, nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Mase, anong sagot ng palasyo dito sa medyo maanghang na pahayag nga ng grupo ng mga negosyante at ilang labor groups din tungkol sa mabagal na usad ng investigasyon dito sa flood control scandal?
Oo, tsaka hanggang dito talaga sa Kuala Lumpur, Malaysia, yan pa rin talaga, no, yung mainit na usapin tungkol pa rin sa korupsyon. Pero bigyan ko lang kayo ng update muna dito sa ASEAN. Ongoing pa rin yung isinasagawang ASEAN Summit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, at kasalukuyang nag-a-attend si Pangulong Bongbong Marcos sa leaders level meeting dito sa Kuala Lumpur. Pero sa sideline niya, nagsagawa ng press briefing si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. At doon nga natin nahinga ng reaksyon tungkol dito sa pahayag ng mga business groups na bumabatikos dahil usad pagong yung paghahanap ng hustisya laban nga dito sa mga taong involved sa katiwalian. Ang paliwanag dyan ni Usec Castro, eh syempre tinitiyak nila na naaayon ang lahat ng kanilang hakbang kung ano yung nakasaad sa batas. Ang sinasabi nga ni Usec Castro, oo, sinabi ng Pangulo yung katagang "mahiya naman kayo" sa kanyang SONA noong Hulyo. Oktubre na ngayon, papasok na ang Nobyembre, pero marami na rin naman daw nangyari. Kabilang na nga dyan yung mga freeze order doon sa mga ibang involved dito sa sinasabi nating katiwalian. Pero maliban dyan, sinagot din ni Usec Castro kung bakit nga ba karaniwan ay lookout bulletin lamang nasasama yung mga pangalan at hindi hold departure order. Sabi niya kasi kailangan nga ng kaso sa korte at korte ang mag-i-issue ng hold departure order dahil lahat naman daw tayo may kalayaan na maglayag o may kalayaan na mag-travel. Hindi naman yan pwedeng ipagkait lalo't hindi pa naman nahaharap sa mga legal actions yung mga taong involved. And bukod dyan, nagbigay din siya ng reaksyon dun sa naging pahayag ni Congresswoman Leila de Lima tungkol doon sa pagkwestiyon sa pagre-release ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang sabi ni Usec Castro dyan, hindi naman ipinagkakait ni PBBM yung kopya ng kanyang SALN, pero ang gusto lamang nila ay sumunod sa panuntunan na inilatag ng ombudsman na kung ikukumpara naman daw nung nakalipas na administrasyon, edi hamak na mas maluwag naman daw ang polisiya ngayon. Narito ang pahayag ni Usec Castro.
Hindi po agad na pagkabigay po ng complaint, hindi na po dadaan sa preliminary investigation. Hindi po maaari mangyari yon. Pag kayo po ang nademanda, sa lahat po ng bumabatikos o nagki-criticize ngayon, pag kayo po ang nademanda, gugustuhin niyo po ba pagka-file ng complaint, hindi na kayo makalaga or makabiyahe? Yan po ay, kumbaga, kayo din po ay mabibiktima kapag ka wala pong due process.
Siya kanina nakakuha naman tayo ng kopya ng intervention ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya doon sa ASEAN-US Summit kahapon. Base doon, inihayag niya harap-harapan kay US President Donald Trump at sa iba pang mga miyembro ng ASEAN na ang kanyang pagkadismaya dahil nga doon sa nangyayaring mga insidente sa West Philippine Sea. Dito rin niya binigyang daan na importante yung suporta ng iba't ibang mga bansa para mapanatili ang kapayapaan sa nasabing rehiyon sa pamamagitan ng pagsunod nga doon sa ating international law. Cha?
Yes, Maricel, parte nung sulat nitong mga grupo ng mga negosyante, gusto nilang mabigyan ng mas matinding pangil pa o powers itong ICI, contempt and subpoena powers. May tugon ba ang palasyo ukol dyan?
Nasagot din yan kanina, Cha, ni Usec Castro, at ang paliwanag niya dyan, kung ang National Bureau of Investigation nga wala namang contempt powers, pero makikita naman daw yung naging accomplishments ng ahensyang ito na natutugis din naman yung mga taong involved sa iba't ibang mga kaso na iimbestigahan din naman daw ng maayos. Ganon din yung tingin nila dito sa Independent Commission na meron din naman silang subpoena powers, pwede naman silang magpatawag ng mga taong posibleng involved dito sa mga katiwalian. Kaya makakapagsagawa pa rin sila ng investigasyon kahit na wala itong contempt powers. Pero ang importante ngayon daw ay kumikilos din naman ang ICI at tuloy-tuloy ang investigasyon. Cha?
Maricel, napag-usapan din ba yung tungkol dun sa ipinapa-certify as urgent yung Independent People's Commission? Meron din bang tugon ng palasyo ukol dyan?
Wala pa sa ngayon, Cha, pero subukan nating hingan.
Sige po. Maraming salamat live nga po mula sa Kuala Lumpur, Malaysia. Yan ang Express Report ni Maricel Halili.